So ngayon mga friends, dahil one year na si Snow, eh dadalhin ko lang kayo sa isang scenic place dito sa amin sa Calaca. Yan, dito tayo. May baka pa. Oh, grabe, ang ganda. So yun mga friends, andito na tayo. Kita nyo, ang ganda, ang ganda, ganda ng mga tanawin dito. Kumusta kayo mga friends kong malalapit? Sana ay maganda ang araw nyo ngayong araw ng linggo. Mapapasabi ko ay ano eh, ngayong Sabado eh. Ay linggo na nga pala eh. May pasok na ulit bukas eh. Gara ah. Kabilis ng panahon ah. At dahil sa bilis ng panahon, isang taon na si Snow. Bilis ng panahon, di mo na lang talaga mamamalayan. Yung mga binili mong gamit, may ilang taon na. Gaya nitong motor ko na si Snow. Dati, pangarap mo lang makuha. Tapos ngayon, isang taon na. O, di ba? Ganyan kabilis ang panahon. Dati, namomroblema pa ako. Paano ko kaya makukuha ang pangarap ko? Tapos inisip ko na lang, kuha muna akong diploma. <laughs> Kuha muna akong diploma. Kasi yung magiging unang way ko para sa akin, para maabot ko ang mga pangarap ko. Yun rin yung way para may pangsuporta ako sa aking mga passion na hindi na mamroblema sa mga bayarin. Na sa mga susunod na panahon, didiskartehan na lang natin. Kasi meron na tayong diploma. O, diba? At meron tayong regular na trabaho. Kaya etong dating pangarap na mabili ko, nabili ko na ngayon. Actually, nabili ko siya last year. <laughs> Kasi isang taon na nga siya ngayon. Pangarap ko pa rin naman siya ngayon. Pangarap ko siyang iset up ng maganda. So, wala pa tayong kapasidad sa ngayon. Eh, malay natin sa susunod na taon, eh, umokay na yung ating buhay. And, uh, tiyaga-tiyaga lang talaga. Pag may tiyaga, may sinigang. <laughs> So ngayon mga friends, dahil one year na si Snow, eh dadalhin ko lang kayo sa isang scenic place dito sa amin sa Calaca. Isa sa pinakamagandang sunset na matatanaw mo ang dito sa Calaca, yun nga, basta isa siyang scenic place. Ah, apakaganda niya ding lugar, pero simpleng-simple lang siya, wala lang siyang parang view deck lang din talaga, parang ganoon. Dito yun sa Matipok. Kaya ko kayo dadalhin doon.
ay i-review natin si Snow after one year niya, 'di ba? Medyo isa to sa mga paborito kong puntahan dito sa amin sa Calaca eh. Kasi mataas din to, parang bundok rin siya. Pero malapit lang naman, di naman ganun kalayo. Okay rin siya pang picnic date. Yo mga friends, in terms of performance nitong si Snow, ayan, kita nyo naman, medyo nag-aahon tayo, and nasa fifth gear tayo, eh, tumatakbo siya ng normal, normal naman. <laughs> Di naman siya hirap na hirap, ganyan. Pero nasa fifth gear tayo, nag-aahon, eh goods na goods naman, kayang-kaya. May mga nakikita akong post about sa yung about sa karera na hindi natuloy. Ang dami kasing nadidismaya kasi hindi natuloy yung karera. Yung drag race, parang drag race of the century din yata yun. Isa sa mga drag race of the century. Hindi ko alam kung ano yun eh. Basta wala naman na kasi akong balita sa ganun. Gusto ko lang talaga mapanood. Kasi nakakatuwa din pala manood ng drag racing kapag matutulin yung motor. <laughs> Pero kapag ka yung mga motor eh ano, hindi naman ganun kabilis, eh parang boring din pala panoorin. Kasi tinesting ko manood ng mga drag race nung isang gabi. Sobrang lulupit. Grabe pala yun, no? Parang pagka napaumpisa ka sa drag racing, maa-addict ka din pala ano. Dati hindi ko magets kung bakit ganun eh. Kung bakit sila gustong gusto nila yung drag racing, eh parang daredevil type na karera yon, di ba? Talagang poporsahin mong maigi yung motor mo para bumilis ng sobrang bilis. Pero na napanood ko, masarap pala talaga manood. Ayoko lang maghinete. <laughs> Kasi sobrang, sobrang, sobrang ano, risky. So mga friends, mabalik tayo. I-review ko na rin dito yung kanyang suspension. Okay naman. Siguro medyo matigtig lang talaga yung daan din eh. Gawa na medyo ano, medyo maalog ako. <laughs> Pero kapag ka hindi ganun katigtig yung daan, eh smooth na smooth talaga. Smooth na smooth ang ating suspension, parang walang kalsada, para kang nakabarko. Ganun. Para kang naka-aeroplano pala. <laughs> Para kang naglalakbay sa hangin. Yung suspension niya na parang ano pa rin, parang yung bago mo pa lang din siya inilabas.
Masarap, masarap pa din siyang ano, masarap pa din siyang gamitin in terms of suspension. Yung suspension naman niya sa una, uh, medyo ano na rin siya, medyo malambot na. Siguro papadagdagan ko lang to ng langis, okay na ulit yan. Kasi hindi talaga nawawala yung ano, yung lagotok ng front shock niya. Basta maluba kayo at medyo mabilis yung inyong takbo at medyo mabigat yung tuon niya dun sa una, eh lalagotok talaga yan. Normal na yan. Pero kung gusto nyo, hindi siya lumalagotok, padagdagan nyo lang ng ano, ng fork oil, tas ipaano nyo lang, iparepack nyo lang. Kung hindi kayo kontento. Pero ako okay na, okay na to sa akin, hindi naman ako nag-aano eh. Hindi naman ako naghahanap ng masyadong ganun. Basta mahalaga, iniingatan ko yung dinadaanan ko, tsaka yun nga, yung paggamit ko, hindi, hindi talaga siya balasubas na gamit, ganun. Gusto ko nga sana dumiretso yung Fantasy World, kaso hindi ko na ano, naka-short ako eh. Ayoko na rin dumiretso. Doon ko sana i-ano to, pero may magandang view naman kasi dito. Dito na lang. Okay na dito yun. Gusto ko lang pag nireview ko ang motor eh, magandang background. <laughs> Kitang kita nyo naman, ang smooth ng aking ano, ang smooth ng aking paggamit. Isang taon na pero parang ganun pa rin, parang bago pa rin. Lalo na pag bago ang langis mga friends. Nga pala, ang gamit ko pa rin langis yun pa din. Yung recommended pa rin ng kasa na Yamalube. Di pa ako nagpapalit. Malapit na tayo sa ating destinasyon. Wow. Ganda ng ano ngayon. Liwanag na liwanag yung mga view. Walang fog, walang ulap. Ano, mga friends. Ganda. Minsan may mga tumatambay dito. Madaming tambay dyan minsan kasi tingnan nyo naman. <laughs> Ang ganda ng view. Doon tayo sa may banda doon kasi may mas maganda dong view eh. Bundok yun eh. Makikita natin doon ang bundok ng Makulot. Yan, dito tayo. May baka pa. Oh, grabe, ang ganda. Dito tayo ngayon. Tingnan nyo naman mga friends. Kainamang ganda na rin. <laughs> Naambon, ala. Kawa na umulan. Huwag mo na. Sige, umpisa na natin at naambon na. So yun mga friends, andito na tayo. Ay, kita nyo, ang ganda, ang ganda, ganda ng mga tanawin dito.
So i-review na natin si Snow. After one year, eight thousand one hundred odo pa lang ang kanya natatakbo. Umpisahan natin sa kanyang panlabas na anyo. May baka pa. Pasintabi mga friends sa baka. So ayan, kung makikita nyo ang ating Snow, ang panlabas niyang anyo, medyo makinis pa naman yan. Madami siyang hairlines na gasgas, pero yung kintab niya at saka yung pagkaitim niya is hindi pa nawawala. Ito pinakagasgasin talaga to eh. Kasi inaangkasan yan. So wala tayong problema dyan. Pero yung mga mat niya naman is sobrang kinis pa. Parang bagong bago pa yung mga matte parts niya. Tapos ang mga napalitan lang natin dito, unang-una itong side mirror. Naregalo to sa akin, M H R Street King from Surfing Motorcycles. And then meron lang akong accessory na phone holder dito. So hindi ko na siya kinabit kasi dito dito pa lang naman ako ulit. And next is itong Hayai Desu na handle grip. Medyo ano na siya, madumi na siya kasi nga matagal na rin eh, palitin na rin yan. And then next is itong kanyang tail tidy. Yan, kanyang tail tidy. Ang kanyang bulb ay stock pa din. Kinabit ko lang yan. Uh, bumili lang ako ng aftermarket na ganito para maikabit doon. Then ito stock lang, ginawan lang natin ng paraan. And pina-smoke lens ko na rin yan. And then pati ito. Yan, naka-smoke lens yan. So yan yung kabuuan ng ating outer appearance ni Snow. Wala pa rin naman nagbabago dyan. Stock na stock pa rin yan, no. Grabe, ang ganda talaga dito eh. Testingin natin yung kanyang remote kung gaano siya ka-responsive. In one, two, three. Yan. Wala pa rin siya halos ka-delay-delay mga friends. Ganun na ganun pa din yung kanyang response. Ulitin natin. one, two, three. Yan. Ang remote kasi minsan nagkaka-issue yan, pero hindi naman, hindi naman talaga siya issue. Minsan pagka napapasama siya sa bulsa, kunyari yung nagda-drive kayo, tas yung bulsa nyo eh magkasama yung remote at saka yung cellphone nyo, nabuhay ang data, lalo na pag naka five G yung cellphone nyo, minsan hindi siya nadedetect ng E C U na parang nai-interrupt yung signal. So habang nagda-drive kayo at buhay, pagka na parang na-interrupt ng cellphone yung signal ng inyong, inyong susi, eh iilaw to.
Kailangan nyo lang, i-restart nyo lang, patayin nyo lang, tapos buhayin nyo ulit. Tapos paghiwalayin nyo lang yung, yung susi at saka yung cellphone. Paghiwalayin nyo lang ng bulsa, gagana na ulit yan. So may madaming beses na rin nangyari sa akin. Then isa pa nga pala sa nadagdag ka natin dito sa motor is itong bag na need naman natin to. Need na need natin yan kasi wala tayong compartment and ayaw kong lagyan siya ng top box kasi kasi wala pa nga siyang top box, eh mawigil na yung kanyang manibela kapag medyo ma-high speed na. Eh lalo na kung i-ano mo pa, ilalagyan mo pa ng top box, eh di lalo na siyang magwiwigil. So kaya ayoko siyang lagyan ng top box. So ang next natin is itong kanyang mga gulong. Kung makikita nyo, itong mga gulong niya is sobrang kapal pa rin. May medyo may bawas na, pero makapal pa rin yan. Goods na goods pa yan. Aabot pa yan ng isang taon pa mahigit ulit. Hindi naman ako ganun ka ano gumamit eh. Ito namang gulong niya sa una, ganun pa rin. Ganun, pares lang din yan, makapal pa rin. 'Di ba? Goods na goods pa rin yan. Tapos yung sprocket set ko is stock pa din yan. Uh, wala pa akong binabago. May, pam may pangkabit ako sa amin pero parang ayaw ko na siyang ikabit. Para mas gusto ko yung power na binibigay nitong stock. Kahit sabihin na patay yung sixta niya, eh parang mas gusto ko pa rin tong combination set ng stock. Parang mas gusto ko talaga yung ano niya, yung takbo niya. Parang yun yung bagay sa driving style ko talaga, hindi yung parang pang racing racing. So yung kadena natin, may ala, kita nyo medyo may kalakalawang yan ng konti kasi medyo nag-uulan itong mga nakaraang panahon. So hindi ko pa siya na ano ulit, yung nakakaskas or na yung rust remover, mga ganon. Hindi ko pa siya nalilinis ulit. So punta naman tayo dito sa ating mga preno. Yung disc natin, kung makikita nyo, sobrang kapal pa rin yan. Kasi hindi naman din to halos yung ginagamit ko pag nagda-drive ako. Yan, makapal pa rin yan. And yung pads niya medyo maingay lang kasi medyo madumi. Pag madumi, maingay yung kanyang brake pads. Pero pag sinisiritan ko yan ng pressure washer, magkabilang side, ito at saka ito, nawawala yung ingay niya, pero bumabalik uli pagka, ewan ko, pag madumi siguro o kaya pag mainit na, ganun. Then dito naman sa una, makapal na makapal pa rin yan, oh, mga friends. Ganun pa rin, sobrang kapal pa rin yan. And yung brake pads nito okay pa. And in terms of brake fluid, ayan mga friends, puno pa. Ang dami pa niyang ano, fluid, parang wala talaga siyang tagas. Yun yung indication na wala siyang tagas, punong-puno pa. Pero medyo ma malalim na yung preno natin, so baka kailangan na rin itong adjust. Pero okay pa naman yan, nagagamit pa naman yan mabuti.
Then ito yung sa kabila sa likod, nasa upper pa rin siya, wala pa rin siyang bawas. So wala pa akong ginagalaw dyan, ganyan na ganyan pa rin. Then ayan, may mga <laughs> patak-patak lang yan kasi yun nga, nag-uulan. Tapos eh pag nalilinis ko eh hindi talaga nawawala yung iba. So ganyan na lang muna yan. <laughs> Pero lilinisin ko pa rin yan. Hindi naman na maaaring ganyan na lang talaga yan. Lilinisin ko yan pag may time. So ito namang peg natin. Yan. Nilagyan ko yan ng ano ko, lube. Yung lube na ginagamit ko ngayon na parang liquid siya. Tapos kailangan mo lang patuluin ng matagal para hindi siya magtalsikan sa likod. Tapos kung makikita nyo to, kung makikita nyo tong cover ng chain, kumilo na siya. Siguro naluluto yan ng langis kasi dati ang ginagamit ko ng lube ay yung gear oil. Siguro pag umiinit na yung langis, yan, ganyan siya. Hindi ko alam kung ibibili ko na lang yan ng bago o lulutuin ko konti para maibalik ko ulit. Kung hindi ko muna siya winawax kasi uh, tatanggalin ko muna yung wax para i- i-buffing. Yung ano nga tawag doon? Scratch remover na rubbing compound. Testingin ko dito. Baka gagana siya. Mga ambo na mga friends. Timing eh. So yun, bilisan na lang natin. So itong key knob niya, keyless knob. Buhay natin. Yan, kung makikita nyo. Ganun na ganun pa rin. Parang bago pa. Ito nga pala, nilagyan ko to ng ano, ng screen protector. Ayan, oh, natutuklap na. So yan, yan ang panel natin. Tingnan natin ang ating fuel economy average is forty-five point nine. Siguro may tatlo na, tatlong linggo na to na hindi ko nire-reset. So tinitingnan ko lang kung ano yung magiging average niya na magkasamang city ride at saka yung long ride. So nag-ride ako kahapon sa sa Kaybiang. Panoorin nyo na lang kung may time kayo, panoorin nyo din dito sa channel natin para makita nyo yung driving style pagka naglo-long ride ako. And then ito yung kanyang average. Siguro may tatlong linggo na to na hindi ko nire-reset. Tapos yung average speed ko, ayan nga, twenty-six kilometers per hour kasi magkahalo yan na long ride at saka yung city ride, yung mga highway ride, yung mga dito lang sa amin, ganun. Kaya mabagal lang naman ang takbo dito sa amin. Ito, eight one nine nine na yung kanyang odo. Eh, eight two na pala, no? one kilometer na lang, eh, eight thousand two hundred na. And then, ang trip one ko is one thousand thirteen. So, malapit na ulit tayo magpa-change oil. <laughs> Change oil again. So, maganda naman yon. Ma Mapapangalagaan na mabuti ang ating motor. Grabe, ang ganda talaga ng view dito. Huh. <laughs> Buti ito napili ko. So ayun, uh, check natin ang electricals. Patay natin, kill switch. So ayan, kita nyo, hindi naman siya na, nabubuhay kapag naka-kill switch. Napahiya ako dyan. <laughs> Nung isang araw, no nagpalinis ako sa balayan, pilit ko pinipindot to. Tapos sabi ko, ba, ba't hindi kaya gumagana to? Ang dami namin ginawa. Kinambyo namin, tas hinila namin yung gulong. Tas maya maya na-realize namin, ay, naka-kill switch pala. Tas pagpindot mong ganyan, pagpindot namin ganun, ayun, umandar na. <laughs> Hanep na yan. Napahiya tuloy ako doon. So ayun mga friends, ang kill switch natin is okay na okay pa. And yung uh, push start button natin is okay na okay pa rin. And then try natin tong kanyang hazard lights. So ayan mga friends, kitang kita nyo, humahazard siya. Tapos dito sa unahan, tingnan natin. Ayan, naka-hazard pa rin siya oh. So ayan mga friends, okay na okay pa yung mga signal lights natin and yung hazard switch. Dito naman tayo sa ating signal light switch. Yung turn signal switch natin, yan sa right. And then dito sa kabila, ayan, umiilaw din siya dito. Kita nyo naman siguro, no? Then yung left natin, let's try it. Yan, kita nyo naman din siguro, no? Tapos dito rin sa kabila. Okay, goods na goods pa yan. Ready for emission pa rin yan mga friends. <laughs> Wala yang problema sa emission, magiging problema sa emission. Ewan ko lang to ah. Itong tail tidy, sana okay yan sa kanila, no? So yun, ano pa? Uh, ito yung kanyang ito yung kanyang charging port. Tingnan natin kung gaano ka pa siya ka, ano. Yeah mga friends, fourteen point two pagbuhay yung makina. And then pagpatay, twelve point nine hanggang thirteen. Grabe ang lakas. Ba't ang lakas niya ngayon? <laughs> Ba't ang lakas ng kuryente niya ngayon? Da, da, ano yan, average yan dapat twelve point ano, hindi ko alam kung ba't ganyan mga friends. So papatingnan natin kung bakit thirteen point three to. <laughs> Pero siguro normal pa rin naman yan eh. Hindi ko alam. Hindi ako sure mga friends. Pero parang ang lakas ng battery ngayon natin ngayon. Hindi ko alam kung good thing yan or bad thing. So yun, thirteen point three and then pag binuhay is fourteen point two pa din. Yan. Ganun pa rin siya mga friends, walang pagbabago. Yun ang ating battery health. So i-comment down below nyo kung ano talaga yung pro, ano yung kung problema, kung problema ba yun o hindi.
So yun mga friends, ah, sinilip ko yung throttle cable niya nung mga nakaraang araw. So wala pa rin siyang dents kahit konti. Ang galing nga eh, eight thousand odo na pero wala pa siyang dents. So hindi ko sure kung matibay na ba tong nilagay nila dito sa bagong Yamaha na twenty twenty-three version, Yamaha Sniper, o ano talaga. Depende lang din talaga sa gumagamit. Hindi ko alam, hindi ko sure. So ito yung tunog ng makina natin ngayon, siya ay nasa eight thousand two hundred odo na. Pakinggan nyo mabuti. Yan, so yun mga friends, normal na normal pa rin para sa akin yung tunog ng kanyang makina. Kung pa, kung anong tunog nyo nung inilabas ko siya, ganun pa rin siya hanggang ngayon. Medyo may konting kumakalansing lang, pero hindi siguro yun sa makina. Dito to sa mga parts dito siguro, yung mga kumakalansing-kalansing na yun na konti. So ang kabuuan ng aking verdict or ang aking rate dito sa aking motor, eh ganun pa rin. Ang pakiramdam ko, wala pa rin binago, wala pa rin pagbabago. Sobrang ganda pa rin niyang gamitin, sobrang lakas pa rin niya. Suma total, sobrang sulit ng ibinili ko dito, no. Sa after one year ko sa, na ginamit siya. Kasi stock pa lang din yan lahat eh, wala pa akong nababago. <laughs> Lalo na doon sa mga ano niya, sa mga sa makina, tensioner, yung mga da, laging pinoproblema ng mga naka-sniper, throttle cable, mga ganyan. O baka naman hindi lang talaga siya pang daily kaya ganun. So hindi ko masasabi na depende lang din talaga sa gumagamit kasi eight thousand odo pa lang naman siya after one year. <laughs> Tingnan nyo, batang bata yung motor ko, eight thousand after one year. So yun mga friends, yun yung kabuuan ng rating ko sa motor natin. At uh, base sa aking pananaw, sobrang solid talaga. Wala kang masasabi. So yun lang, yun lang naman yung mga key natin na ano, na i-review. Yung mga mags niya sobrang tibay. Kahit tumataktak yan <laughs> minsan sa mga kalsada. Lalo na kahapon, nalubak ako kahapon sa mar, ano, sa may Kaybiang, ang lalim. May lubak na hindi ko nakita. Wala man lang ano, wala man lang ininda sa mags niya. Okay na okay, pati sa gulong. Tsaka yung gulong niya hindi pa rin nasingaw. Hindi ko pa nga yan napapalagyan ng sealant. So yun, ride safe sa inyo mga sir. So yun mga friends, tingnan nyo muna yung view bago ako umalis. Kasi pauwi na rin ako at i-edit ko pa ito, no. Yan, yan yung view dito. Shoutout sa baka, umiihi pa. Grabe, ang ganda dito mga friends, oh. Isa to sa pinakagusto ko talaga dito ng ano eh, na view. Bukod dun sa dun sa isa sa baba. Grabe oh mga friends. Gaano ka-solid yung view na yan. <laughs> Whew.
Sarap dito sa probinsya, oh. Enjoy nyo yung view mga friends. Okay, eto pa. Yan. Solid. Kung i-rate ko yung aking motor ngayon after one year niya, eh, sobrang solid talaga. Solid ten out of ten mga friends. Siyempre motor ko to eh. <laughs> Hindi, joke lang. Kasi sobrang ano talaga niya, sobrang sulit niya talaga gamitin. Hindi ka magsisisi kung itong bibilhin mo motor. Tapos wala pang problema sa ngalay pagka, pagka ginagamit mo sa malayuan, di ba? Talagang ano, mapapasabi ka talaga ng sulit. Masaya ako na ito ang pinili kong motor. Masaya rin ako na natupad ko yung pangarap kong pagbili ko nito. <laughs> Sobrang saya mga friends. At kitang kita nyo naman pagka ako'y nag, uh, nagra-ride, eh sobrang na-enjoy ko yung aking pagra-ride mga friends. Oh my guess. So ayun mga friends, maraming maraming salamat at magsha-shoutout muna tayo. Eto mga friends, shoutout daw kay Sir Ruben Jobeliano o Joveliano. Hindi ko ma-sure sir kung anong tamang pronunciation, bahala ka na. <laughs> Pa-wash out naman boss, friend from Laguna. Yon, maraming maraming salamat boss sa inyong pagsubaybay sa ating vlog. Grabe, delikado ng daan na yun. <laughs> Hindi mo nakikita yung mga nag-aahon na eh. Ito pa, isa pa oh. <laughs> Mga hindi kita yung mga nag-ahon. Dahan-dahan. Look at the view mga friends. Aulid, aulid. Sali kayo sa group. Tapos andyan sa baba sa description below. Tapos pagka join nyo sa group, sali kayo sa community chat. Andoon lahat kami. Pag nagkakayagaan lahat ng mga member natin, ng mga friends natin, uh, nagra-ride kami. So isang beses pa lang kami nakapag-ride sa Kaybiang Tunnel. So sa mga susunod mga friends, pag nagyaya tayo, eh <laughs> sama kayo, yun lang. Pag kung kayo makakasama, so welcome kahit sino mga friends. Basta naka-join kayo dito sa ating ano, at alam niyo yung announcement kung kailan tayo magra-ride, Eh sumama na lang kayo mga friends, no? Wala tayong pinipili, kahit sino pwede nating isama. So ayun mga friends, maraming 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 salamat sa inyong lahat na sumubaybay dito. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, eh mag-join ka na. Oh, mag-join ka na. <laughs> Eh mag-subscribe ka na. Ano? Eh click mo na lang yung subscribe button, isang pindot lang naman yan at ready to go na, ano. And i-click mo na rin yung notification bell para lagi tayong updated sa mga bago at mga uh, palabas natin na content dito about sa ating Sniper one five five R twenty twenty-three. So yun lang mga friends, maraming maraming salamat sa inyong pagtambay at panonood. May konti lang ulit akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yo!